Kapatid, ikaw ba ay may marubdob na kagustuhan na gabayan ka ng Panginoon? Yearning for God's direction in your life? Ito ang sabi ng Panginoon kapag meron kang desire na i-align ang buhay mo ng naaayon sa kanyang kalooban. Psalm twenty-five, verse four. Show me your ways, O Lord. Teach me your paths. Ito ay nasa libro ng Psalm. Isinulat ito ng psalmist. Ano yung psalmist? Sila yung composers, mga musicians sa Old Testament na gumagawa ng mga kantang papuri para sa Panginoon. Yung psalmist dito ay katulad natin. He earnestly seeks divine guidance. Imagine, kapatid, kung paano mabuhay ng may divine guidance, di ba? Chill na chill ka lang, cool na cool ka lang, puro peace, kapayapaan, walang worries, lagi kang excited, joyful ka. Iba yung happy sa joyful, di ba? Napag-aralan na natin yan, yung happiness coming from outside sources, material things, et cetera. Pero pag joyful, bumubukal sa puso mo yung galak. Kasi you are at peace. Kasama mo ang Diyos. You have divine guidance. You are revealed with His ways. You have direction of His paths. Sa ating buhay, kapatid, ang salitang ito ay nag-iimbita sa atin na hanapin ang guidance ni Lord sa ating pagdedesisyon. Pinapakita sa atin na ang ating journey is not meant para i-navigate natin alone. Ito, we are assured that God is willing, very willing to lead us if we humbly ask. May pangakong tayo ay kanyang sasamahan kung buong kababaang loob nating hihilingin natin ito sa Kanya. Di niya tayo tatalikuran. Kapag nag-rely at nag-depend tayo sa Panginoon para sa direksyon ng ating buhay, we acknowledge His sovereignty, ang pagiging in control niya sa lahat ng bagay, trusting His perfect plan para sa ating buhay. For He knows the plans He has for us, as He declares, plan to prosper us, not to harm us, plans to give us hope and the future. Iyan ang pangako ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Tara, manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo ang presensya ng Panginoon. O Panginoon, kami lumalapit sa iyo. Nabukas ang aming puso upang pumasok ka, Panginoon. Ayusin ang aming mga kasiraan, Panginoon. Linisin ang aming mga karumihan, O Diyos. We are longing for your guidance, O God. At wisdom, Panginoon. Kailangan namin ang iyong gabay sa aming buhay, Lord. Hindi namin kaya i-navigate ito nang wala ka, O Diyos. Teach us your ways and help us to walk in your paths.
Naway ang iyong kabanalan, Panginoon, at katotohanan ang mag-iilaw sa amin na mapalapit kami sa iyo at huwag maligaw. In everything that we do. Kailangan ka namin. Kailangan ka namin, Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Magkita ulit tayo bukas.